Hello everyone! Ngayong araw nga po pala ay pupunta kami ng Bangkok, Thailand at sabi po sa amin ng aming agency, kailangan po namin ay pumunta ng airport 5 hours before po ang aming flight. So ang aming flight po ay 7:25 AM. So pumunta po kami ng 12 ng gabi. At sa part na to guys, i-share ko rin po sa inyo yung name ng aming agency na pinabukan ng ticket. So ito guys yung aming agency. Search nyo lang dito, i-search nyo lang guys yung Skylife Travel and Tour. So napaka-legit niyan nila guys. At bukod sa legit po, napakaganda po ng servisyo nila. And then mga itinerary nila at yung mga package nila guys, sobrang mura lang. And then mag enjoy ka po talaga sa mga package sa itinerary nila. So try nyo na lang yan guys, search nyo lang, kontakin nyo na lang po rin siya. And then yun, share ko lang din po sa inyo guys, baka gusto nyo lang din pong mag-book. So yun na nga guys, sabi ko nga ang flight po namin ay 7:25 AM in the morning, October 6 po. Ito po ay birthday ko guys. So ito nga pong part na to guys, ay nandito na po kami sa airport. Papasok na po kami ng Terminal 3. Kasi nga po sabi is kailangan po ay 5 hours before your flight po ay nasa airport na po kayo para in case na may mga kailangang requirements is mapoprovide nyo pa. So sa part na to is nagpa-park na po yung aming Grab na binook. And then pababa na po kami ng airport International Terminal 3. Ayan, at dito nga guys sa part na to is nakababa na po kami, naglalakad na po kami papunta sa entrance ng airport. So dito nga po pala, ang una-unang hihingin sa inyo ng guard ay is yung inyong itinerary at ang inyong ticket na booking po at ang inyong passport bago po kayo makapasok. At take note guys, kailangan nyo rin po mag-sign in ng e-travel kapag lalabas kayo ng bansa at kapag babalik din po kayo ng bansa guys is kailangan nyo rin po mag-log in sa e-travel para po dito sa ating international airport. Oras na to guys is nasa loob na po kami ng airport at naghahanap na po kami ng pagbabayaran ng travel tax. So yun nga guys, after nyo po dun sa entrance, hanapin nyo po yung babayaran nyo ng travel tax po. So ayan nga, sa part na to is naghahanap na po kami. Ayan, medyo naglakad pa po kami ng medyo malayo dyan kasi malayo pa po yung boat ng travel tax. And then ayan, at yun sa part na nga na to po ay nagbabayad na po sila ng aming travel tax. Bali nga po pala guys, yung travel tax dito is 1,620 each. So yun nga guys, fast forward ko na to kasi bawal din po mag-video sa ating immigration. So after namin mag Bayad ng travel tax, nag ano na po kami, nag-check-in na po ng aming baggage. At so kung napapansin nyo nga guys, dito sa part na to is masaya na kami. So nakalagpas na po kami sa immigration. Ang saya-saya namin dito guys kasi po birthday ko po itong araw na to na pagpunta namin ng Thailand kasi sa Thailand po ako magba-birthday, kaya ang enjoy-enjoy po namin. So yun na nga guys, sabi nga ng iba, kapag nasa immigration ka daw is horror daw po ang immigration. Hindi guys, kasi po hindi po magiging horror ang immigration kung kayo po ay nagsasabi ng totoo at hindi po kayo nagsisinungaling. Yes po, hindi po masusungit ang mga tao sa immigration kung kayo lang po ay talagang tapat lang din po sa inyong mga sinasabi. Kasi after nga po niyan guys is pagkatapos po namin ng immigration, ignirit pa niya ako ng half a birthday. So yun ba masasabi nyo na horror ang immigration? So wala po kayong dapat ikatakot guys sa immigration kung kayo po ay nagsasabi ng totoo at hindi nagsisinungaling, at kung kayo po talaga ay babalik ng Pilipinas, hindi po kayo dapat matakot. So sa part na to guys, isinahanap na po namin yung aming gate, boarding gate. So bali ang boarding gate namin dito ay gate 11. Pero nung pag-check po namin sa boarding board is, ang aming boarding gate is number 8. So sa number 8 po kami pumila kasi yun daw po yung masusunod. Nagpalit po kasi ng boarding gate yung aming pag-check po dun sa boarding board. So yun nga guys, sa part na to is nakapila na po kami, waiting na lang po kami sa aming flight. Ayan, next na po yung aming flight dito. So bali, ang flight po namin ay 7:25. So nandito na po kami ng 3 a.m. Natapos po kami sa immigration ng 3 a.m. And then, so andito na kami, nakapila na po kami. Ayan, waiting na lang po kami sa aming pagpasok. So, ayun na nga guys, nagre-ready na po kami dito kasi next na po kami. Ito po yung aming flight, 5G929. Ayan, papasok na po kami. Hindi ko ma-explain dito yung aming saya kasi for the first time po naming mag Bangkok, Thailand at first time lang po naming mag-airplane. So ito guys, papasok na po kami ng aming boarding. So ayun nga guys, sa part na to is naglalakad na po kami papunta ng airplane. So hindi po namin ma-explain yung saya namin dito kasi first time lang po namin mag-travel papuntang Bangkok, Thailand, and first time din lang po namin sumakay ng airplane dito. So ang nararamdaman namin dito guys is may saya na may halong kaba. Ayan guys, pila din po pala dito sa loob kapag papasok ka na ng airplane. Ayan. Ayan nga po, Ang tanging masasabi ko lang po sa inyo ay wala pong masamang mangarap kasi darating po yung araw na matutupad po natin ang lahat ng ating mga pangarap. So yun nga guys, sa part na to is nakikita ko na yung pintuan ng eroplano at medyo na-excite po ako sa pagpasok dito sa eroplano. Ay, at ito na nga guys, nakikita ko na yung pintuan ng eroplano. Papasok na po kami. At sa part na to guys, and nandito po, nakaupo na po kami at magkakatabi po yung aming upuan. So, ang saya. Ito, sa part na to guys is medyo umuulan pa dyan at medyo may halong kaba kasi medyo sumama yung panahon dito, medyo umulan, kaya parang ano yung utak ko dito na sana po ay maging okay yung aming flight. Samahan niyo na lang din po guys ng pag-pray bawat alis nyo ng bahay. Ayan. So ito nga guys, nag-announce na po yung pilot na aalis na po kami. And then hanggang dito na lang yung aking video guys. I-update ko po kayo kapag nasa international terminal na po kami ng Bangkok, Thailand. Ayan guys, bye bye guys. See you!